Alam mo ba na may mga senyales sa ating katawan na akala natin simpleng sintomas lang ng pagtanda? Pero sa totoo lang ay babala ng malubhang sakit. Marami sa ating mga seniors ang sanay ng tiisin ang panghihina, pananakit o kakaibang pakiramdam dahil iniisip natin na normal lang ito kapag may edad na. Pero paano kung ang iniisip mong normal lang ay palatandaan na pala ng isang sakit na hindi mo dapat binabalewala? Ang tanong ngayon, kaya mo bang baliwalain ang mga senyales na ito kung ang kapalit ay ang mismong kalusugan at buhay mo? Kung ikaw ay nasa edad seventy, eighty o ninety, mahalaga na maging mas mapanuri at mapagmahal sa sarili. Hindi ibig sabihin na tumatanda tayo ay tatanggapin na lang natin ang bawat sakit ng katawan bilang parte ng buhay. Ang totoo, maraming sintomas ang pwedeng maagapan kung tayo ay magiging mapagmasid at maagap. Kaya sa serye ng video na ito, tatalakayin natin ang limang senyales ng sakit na madalas baliwalain ng seniors. Pero delikado na pala. Hindi ito para takutin ka kundi para bigyan ka ng kaalaman, lakas ng loob at tamang hakbang para mas maging malusog at ligtas ang iyong pagtanda. Unahin natin ang isa sa pinakakaraniwang senyales, ang madalas at matinding pagkapagod. Oo, lahat naman tayo ay napapagod. Pero ang tanong, normal ba na konting lakad lang o simpleng gawaing bahay ay parang maraton na ang katumbas? May mga seniors na kwento, kahit simpleng pag-akyat lang ng tatlong baitang ng hagdan ay kailangan ng huminto para huminga ng malalim. Ang iba naman pagkatapos magwalis o magluto kailangan ng maupo dahil sobrang nanghihina. Kung ganito ang sitwasyon mo, huwag mong iisipin na dahil lang ito sa edad. Maaaring senyales ito ng anemia, sakit sa puso o problema sa baga. Sa aking karanasan, marami akong nakausap na matatanda na nagsasabing, matanda na kasi ako kaya madali akong mapagod. Pero nang sila ay nagpa-check up, nalaman na may bara pala sa puso o mababa ang hemoglobin. Mabuti na lang at hindi nila tuluyang binasura ang senyales na iyon. Ang simpleng pagkapagod na binabalwala. Kung hindi naagapan, pwedeng magbunsod ng biglang atake sa puso or stroke. Kaya ang unang hakbang, huwag i-normalize ang labis na pagkapagod. Obserbahan at ipasabi agad sa doktor. Kung hindi ka sanay magsulat ng nararamdaman mo, simulan mo ng maglista sa maliit na notebook para makita ang pattern. Ikalawang senyales na madalas baliwalain ay ang hindi sinasadyang pagbagsak ng timbang. Sino ba naman ang hindi matutuwa kapag nabawasan ang timbang, lalo na kung dati, hirap maglakad o mabigat ang pakiramdam? Pero paano kung hindi ka naman nagda-diet, hindi rin nag-ehersisyo ng sobra at bigla ka na lang pumayat ng five kilo or higit pa sa loob ng ilang buwan? Ang ganitong sitwasyon ay hindi na dapat ikatuwa dahil maaaring senyales ito ng diabetes, problema sa thyroid, o mas delikado pa, cancer. Naalala ko ang isang lolo sa aming barangay. Sa una, natuwa siya dahil lumiit ang tiyan niya at hindi na siya hinihingal.
Pero paglipas ng tatlong buwan, napansin ng pamilya na sobra na ang kanyang kapayatan. Nang siya ay magpatingin, natuklasan na may pancreatic cancer siya. Kung mas maaga pa sanang napansin at pinansin ang pagbagsak ng timbang, mas maagapan pa sana ang kanyang kondisyon. Kaya tandaan, kapag ang pagbawas ng timbang ay hindi sinasadya at walang malinaw na dahilan, senyales na ito para magpakonsulta. Ikatlong senyales, paulit-ulit na pananakit ng tiyan o kabag na hindi mawala-wala. Karaniwan na sa atin ang indigestion o simpleng kabag kapag nakakain ng mamantika o mabigat na pagkain. Pero kung halos araw-araw kang kabagin, madalas sumakit ang tiyan o hindi, komportable ang pakiramdam, huwag mong iasa sa simpleng antacid o halamang gamot. Marias na itong senyales ng ulcer, problema sa atay or colon cancer. Isang halimbawa, may isang lola na halos araw-araw nagrereklamo ng kabag. Ang akala niya, dahil lang sa pagkain ng munggo o gulay na may hangin. Kaya't araw-araw din siyang umiinom ng over-the-counter na gamot. Pero nang hindi na makayanan ng pananakit, saka lang siya nagpunta sa doktor. Doon lumabas na may malalang kondisyon pala siya sa bituka. Ang aral dito, kung paulit-ulit at matagal na ang isang sintomas, hindi sapat na basta uminom ng gamot ng walang gabay. Kung pagsasama-samahin natin ang tatlong senyales na ito, matinding pagkapagod, hindi inaasahang pagbagsak ng timbang at paulit-ulit na pananakit ng tiyan, mapapansin natin na ito'y mga bagay na madaling baliwalain. Pero kapag pinagsama, malinaw na sinasabi ng katawan na may nangyayaring hindi tama. Ang katawan kasi natin ay parang radyo. Kapag may ingay or static, ibig sabihin, may sira na dapat kumpunihin. Ganon din sa kalusugan. Ang maliliit na sintomas ay signal ng mas malaking problema. Kaya mahalagang huwag baliwalain ang sinasabi ng iyong katawan. Huwag mong isipin na abala o gastos lang ang pagpunta sa doktor. Sa totoo lang, mas magastos at mas mahirap kapag huli na ang lahat. Tandaan, hindi kahinaan ang magpatingin, kundi ito ay tanda ng karunungan at pagmamahal sa sarili. Mas mabuting magpatingin ng maaga at makasiguro kaysa magsisi sa huli. Bago ko tapusin ang unang bahagi, gusto kong tanungin ka, napansin mo na ba ang isa sa mga senyales na ito sa iyong sarili? Kung oo, ito na ang panahon para kumilos. Huwag kang matakot dahil hindi ka nag-iisa. Marami sa ating mga seniors ang may ganitong karanasan at marami rin ang gumaling dahil naging maagap sila. Ang susunod na bahagi ng video na ito ay mas lalo pang magbubukas ng iyong mata dahil tatalakayin natin ang mga senyales na mas banayad pero mas delikado kapag pinabayaan. Kaya manatili ka lang at siguraduhin mong mapapakinggan ang kasunod. Kung nandito ka pa hanggang ngayon, ibig sabihin seryoso kang alagaan ang iyong kalusugan. Kaya gusto kong makita ang iyong suporta. Mag-comment ka ng tatlong salitang ito sa ibaba. Ingat lagi, seniors! Kung natutunan natin sa unang bahagi ang tungkol sa pagkapagod, biglang pagbabawas ng Timbang at paulit-ulit na pananakit ng tiyan ngayon ay makapaniwala tayo sa iba pang mga senyales na madalas binabalewala ng mga seniors. Tandaan, hindi natin ginagawa ito para matakot ka kundi para mabigyan ka ng tamang kaalaman. Dahil kung alam mo ang mga senyales, mas maaga mong malalaman kung kailan dapat kumilos. At ang pagkilos ng maaga, iyon ang pwedeng magligtas ng iyong buhay. Isa pang madalas na ipinagwawalang bahala ay ang paulit-ulit na pananakit ng ulo. Marami sa atin ang iniisip na normal lang ang sumakit ang ulo, lalo na kung puyat, pagod o mainit ang panahon. Pero paano kung halos araw-araw na ito nangyayari o kung minsan ay sobrang sakit na parang binibiyak ang bungo? May seniors na nagsasabi, eh ganito na, talaga ako. Mahina na siguro ang ulo ko. Pero ang totoo, hindi dapat binabalewala ang madalas na matinding sakit ng ulo. Maaari itong senyales ng high blood pressure, migraine na nauugnay sa problema sa ugat, o mas seryosong kondisyon gaya ng aneurysm o tumor. May isang lola na nakausap ko dati. Anim na buwan na siyang may madalas na matinding sakit ng ulo. Lagi niyang iniisip na baka dahil lang sa sobrang pag-iisip or stress sa pamilya, uminom siya ng mga gamot na over-the-counter para mawala ang sakit at pansamantala nga itong gumagaan. Pero kalaunan, nahilo siya ng sobra at muntik ng mahulog sa hagdan. Nang siya ay dinala sa ospital, lumabas na sobrang taas na pala ng kanyang blood pressure at muntik na siyang ma-stroke. Buti na lang at naagapan. Ang aral dito, kung madalas sumakit ang ulo lalo na kung hindi na kaya ng ordinaryong gamot, huwag balewalain. Magpatingin at ipacheck ang dugo at ugat bago lumala. Isa pang senyales na dapat bantayan ay ang biglang pagbabago sa pag-ihi. Halimbawa, dati ay normal lang ang pag-ihi mo pero ngayon ay masyado kang madalas umihi kahit sa gabi. O kaya naman napapansin mong may dugo sa ihi o hindi pantay ang daloy. Maraming seniors ang iniisip na normal lang ito dahil sa edad or dahil sa madalas na pag-inom ng tubig. Pero ang totoo, ito ay maaaring senyales ng urinary tract infection, problema sa prostate o sakit sa kidney. May kilala akong lolo na tatlong beses nagigising tuwing gabi para umihi. Akala niya normal lang dahil matanda na siya. Pero nang masuri, may prostate enlargement na pala siya. Mabuti na lang at napatingnan agad bago pa lumala at kailanganin ng operasyon. Para sa mga seniors, ang pag-ihi ay hindi lang simpleng bagay. Kapag may pagbabago dito, dapat seryosohin agad dahil konektado ito sa kalusugan ng ating bato at reproductive system. Pangatlo sa listahan natin ngayon ay ang pagkakaroon ng pamamanhid o pangangalay sa kamay at paa. Madalas sinasabi ng mga seniors, natutulog lang ang paa ko o siguro dahil sa matagal na pag-upo. Pero paano kung halos araw-araw mo na itong nararanasan? Ang madalas na pamamanhid ay pwedeng senyales ng poor circulation, diabetes or nerve damage. Kapag ang ugat at dugo ay hindi nakakaabot ng maayos sa dulo ng katawan, Nararamdaman natin ito bilang pamamanhid.
Sir.
Kung pababayaan, maaari itong humantong sa mas malalang komplikasyon, gaya ng foot ulcers sa may diabetes o kahit amputasyon. Isang totoong kwento, may isang senior na halos linggo-linggo ay nararamdaman ang pamamanhid sa kanyang paa. Inisip lang niya na baka dahil sa arthritis o katandaan. Pero nang magpatingin siya, nalaman na sobrang taas na pala ng kanyang blood sugar. Kung hindi siya nakapatingin, baka lumala pa ito at mauwi sa hindi na maibabalik na pinsala sa kanyang mga ugat. Kaya kung ikaw ay nakakaramdam ng paulit-ulit na pamamanhid, huwag mo nang hintayin na lumala pa bago kumilos. Ngayon, bakit nga ba madalas nating binabalewala ang mga ganitong senyales? Una, dahil iniisip natin na normal lang sa pagtanda. Pangalawa, ayaw nating makaabala sa pamilya o gumastos para sa doktor. Pangatlo, natatakot tayong malaman ang tunay na problema. Pero isipin mo ito, mas abala, mas magastos at mas nakakatakot kung huli na ang lahat. Kapag na-ospital ka o na-stroke, hindi lang ikaw ang maaapektuhan kundi buong pamilya. Kaya mas mabuting harapin ang maliit na senyales ngayon kaysa malubhang sakit bukas. Kung babalikan natin, napag-usapan na natin ang anim na mahahalagang senyales: pagkapagod, biglang pagbabawas ng timbang, paulit-ulit na pananakit ng tiyan, matinding sakit ng ulo, pagbabago sa pag-ihi at pamamanhid. Lahat ng ito ay pwedeng tingnan bilang simpleng epekto ng edad. Pero kapag pinagsama-sama, malinaw na sinasabi ng katawan na may kailangang ayusin. Bilang isang senior, hindi mo kailangang takutin ang sarili mo pero kailangan mong maging alerto. Ang pagiging alerto ay hindi nangangahulugang paranoid ka o sobra kang nag-aalala. Ang pagiging alerto ay tanda ng pagmamahal sa sarili. Kung mahal mo ang pamilya mo, mas lalo mong dapat mahalin ang sarili mong kalusugan dahil paano ka makakapagbigay ng pagmamahal, gabay at inspirasyon sa kanila kung ikaw mismo ay bumibigay? Kaya bago tayo magtapos sa bahaging ito, gusto kong bigyan ka ng isang simpleng payo. Simulan mong makinig sa katawan mo ngayon. Kung dati ay hinahayaan mo lang ang pananakit, pamamanhid o pagbabago sa iyong katawan, panahon na para maging mas maingat. Isulat ang nararamdaman, ikwento sa kapamilya at huwag mahiyang kumonsulta. Tandaan, mas malakas at mas masaya ang pagtanda kapag may kalusugan. Sa susunod na bahagi ng ating video, mas lalaliman pa natin ang talakayan. Pag-uusapan natin ang iba pang senyales na halos hindi napapansin pero pwedeng magdulot ng panganib. Gusto kong manatili ka dahil ang mga susunod na itatalakay ay maaaring nakikita mo na mismo sa iyong katawan pero hindi mo pinapansin. Ito na ang pagkakataon para buksan ang iyong mga mata at kumilos habang may oras pa. Kung nandito ka pa hanggang ngayon, ibig sabihin ay tunay mong pinahahalagahan ang iyong kalusugan. Kaya gusto kong makita ang iyong suporta. Mag-comment ka ng tatlong salitang ito. Bantay katawan ngayon. Kung sa nakaraang bahagi ay tinalakay natin ang tungkol sa pananakit ng ulo, pagbabago sa pag-ihi at pamamanhid ng kamay at paa. Ngayon ay itutuloy natin ang paglalakbay sa mga senyales na mas banayad, tingnan pero delikado kung balewalain. Maraming matatanda ang nasasanay sa mga sintomas at iniisip na parte lang ng pagtanda. Pero tandaan, may mga bagay na hindi natin pwedeng ipagwalang bahala. Ito ang bahaging maaaring magbukas pa lalo ng iyong mata at magpapaalala na ang kalusugan ay isang kayamanang hindi mapapantayan. Isa sa mga senyales na madalas hindi pinapansin ay ang madalas na pagkahilo at pagkawala ng balanse. Maraming seniors ang nagsasabing, ay, nahilo lang ako kasi bigla akong tumayo o baka hindi ako nakapag-almusal, kaya nahilo. Totoo naman, may mga pagkakataon na normal lang ang pagkahilo, lalo na kapag gutom o biglang nagbago ang posisyon ng katawan. Pero paano kung halos araw-araw mo itong nararanasan o bigla ka na lang nadadapa dahil nawalan ka ng balanse? Hindi ito dapat ituring na simpleng pagkahilo lang. Maaari itong senyales ng problema sa tainga, dugo o kaya naman ay kondisyon sa utak gaya ng mini-stroke o vertigo. May kakilala akong lola na palaging nadadapa sa bahay. Sa una, pinagtatawanan pa ng mga apo dahil akala nila clumsy lang si lola. Pero nang minsang bumagsak siya at nabalian ng balakang, doon lang nila napansin na may seryoso palang dahilan. Nang masuri sa ospital, lumabas na may problema na pala sa kanyang blood circulation at inner ear. Kung sana ay na-check agad noong una pa lang, baka naiwasan ang mas malalang aksidente. Ang mensahe dito, kapag madalas ang pagkahilo, huwag baliwalain. Mas mabuting masuri at matulungan kaysa masaktan sa pagbagsak. Isa pang senyales na dapat bantayan ay ang biglaang pagbabago sa memorya o pag-iisip. Totoo, lahat tayo ay nagiging makakalimutin habang tumatanda, pero may hangganan ng pagiging normal na makakalimutin. Halimbawa, nakalimutan mong saan mo nailagay ang salamin o kung anong araw ngayon, normal lang iyon. Pero kung halos araw-araw ay nakakalimutan mo ang pangalan ng matagal mong kakilala, hindi mo maalala kung paano umuwi sa sariling bahay o hindi mo na matandaan kung kumain ka na ba o hindi. Senyales na iyon ng mas seryosong kondisyon gaya ng dementia o Alzheimer's. Isang lolo ang ikinuwento ng kanyang pamilya na bigla na lang hindi makaalala kung paano umuwi mula sa palengke. Buti na lang at may kakilala siyang nakasalubong at inihatid siya pa uwi. Noong una, akala ng pamilya na simpleng pagkalito lang. Pero nang masuri, lumabas na nagsisimula na pala siyang magkaroon ng demensya. Mahirap tanggapin para sa pamilya. Pero dahil maagang nalaman, nakapaghanda sila at nabigyan ng tamang gabay si Lolo. Kaya kung ikaw ay nakakaramdam ng kakaibang pagbabago sa iyong memorya o kung napapansin ng pamilya na iba na ang iyong mga kilos, huwag ipagwalang bahala. Pangatlong senyales na madalas hindi pinapansin ng mga seniors ay ang hindi pangkaraniwang pagdurugo.
Pwedeng ito ay sa gilagid, kapag nagsipilyo sa ilong na bigla na lang dumugo o sa dumi na may halong dugo. Maraming matatanda ang iniisip na baka dahil lang sa pagkain ng matigas o dahil mainit ang panahon. Pero ang hindi nila alam, maaaring senyales na pala ito ng mas seryosong problema gaya ng ulcer, sakit sa atay o colon cancer. May isang kwento ng lola na halos buwan-buwan ay nakakaranas ng pagdurugo ng gilagid at iniisip lang na normal dahil sa edad. Pinapansin lang niya kapag sobrang dami na. Pero nang magpa-check up, nalaman na may problema na pala siya sa kanyang dugo at kailangan ng agarang gamutan. Kung hindi siya kumilos agad, baka lumala pa ito at magdulot ng mas malalang kondisyon. Kaya tandaan, kahit maliit na pagdurugo, kapag paulit-ulit dapat ipatingin agad. Kung susumahin natin, dumagdag na naman tayo ng tatlong senyales na dapat bantayan. Madalas na pagkahilo at pagkawala ng balanse, biglaang pagbabago sa memorya o pag-iisip, at hindi pangkaraniwang pagdurugo. Lahat ng ito ay madaling ipagsawalang bahala dahil tila maliit lang. Pero kapag pinagsama-sama, makikita mong may mas malalim na dahilan. Ang ating katawan ay parang libro. Bawat pahina ay may kwento. Kung may mga bahagi na hindi akma, dapat nating alamin kung bakit at ayusin agad bago pa maging malabo ang buong kwento. Bilang mga seniors, alam kong mahirap minsan tanggapin na may mga pagbabago na sa ating katawan. Pero tandaan, ang pagkilala at pagtanggap sa mga pagbabagong ito ay hindi kahinaan. Sa halip, ito ay tanda ng lakas at katalinuhan. Dahil ang tunay na matalino ay marunong umamin kapag may mali at agad etong inaaksyonan. Kung tayo ay mananatiling bingi sa mga senyales ng ating katawan, tayo rin ang magsisisi sa huli. Kaya ngayon hinihikayat kitang maglaan ng oras para kausapin ang iyong pamilya. Sabihin sa kanila kung may napapansin kang kakaiba sa iyong sarili. Dahil kung minsan sila ang mas nakakapansin ng pagbabago kaysa tayo mismo. Ang pamilya ay hindi lamang kasama sa hirap at ginhawa. Sila rin ang iyong kasangga sa laban para sa kalusugan. Sa susunod na bahagi ng ating talakayan, sisimulan nating pag-usapan ang mga hakbang na pwede mong gawin araw-araw para maiwasan at maagapan ang mga senyales na ito. Hindi sapat na alam lang natin ang mga sintomas. Ang mas mahalaga ay ang pagkilos, ang pagsunod sa payo ng doktor, at ang pagkakaroon ng tamang lifestyle na akma sa ating edad. Huwag kang aalis dahil ang mga susunod na tips ay makatutulong para mas maging masigla at malakas ka sa kabila ng iyong edad. Kung nanonood ka pa hanggang dito, ibig sabihin ay seryoso kang alagaan ang iyong katawan at isipan, kaya gusto kong makita ang iyong suporta. Mag-comment ka ng tatlong salitang ito. Lakas memorya, dugo. Ngayong malinaw na sa atin ang mga senyales na dapat bantayan. Mula sa panghihina, pagbabawas ng timbang, pananakit ng tiyan, sakit ng ulo, pagbabago sa pag-ihi, pamamanhid, pagkahilo, pagbabago sa memorya at hindi panghuli na ang lahat.
karaniwang pagdurugo. Oras na para pag-usapan kung ano ang maaari nating gawin sa araw-araw upang masigurong hindi tayo aabot sa puntong dahil ang kaalaman ay mahalaga pero ang pagkilos ang tunay na nagdadala ng pagbabago. Una sa lahat, ang pinakamahalaga ay ang regular na pagpapasuri o check-up. Alam ko maraming seniors ang hindi mahilig pumunta sa doktor. May ilan na natatakot sa posibleng resulta at mayroon din namang nag-iisip na gastos lang ito. Pero isipin mo ito, mas magastos at mas mahirap kung darating ka sa ospital dahil inatake ka na o alala na ang sakit. Ang regular na check-up ay parang insurance para sa katawan. Naglalabas ka ng kaunting oras at pera ngayon para makaiwas sa mas malaki at mas masakit na problema bukas. May kilala akong lolo na dati hindi talaga mahilig magpatingin. Ang paniniwala niya, kung oras ko na, oras ko na. Pero isang araw, napilitan siyang magpa-check up dahil hinihikayat ng kanyang anak. Doon lumabas na sobrang taas na pala ng kanyang cholesterol at delikado na siya sa heart attack. Dahil maagap siyang nakapagsimula ng gamot at lifestyle change, ngayon ay malakas pa rin siya at nakakalakad-lakad araw-araw. Ang aral dito, huwag mong hintayin na makaramdam ng sobrang sakit bago kumilos. Ikalawa, bigyang pansin ng pagkain. Ang ating kinakain ay parang gasolina ng ating katawan. Kung mali ang ilalagay natin, sisira ang makina. Para sa seniors, iwasan ang labis na matatamis, mamantika at maalat. Mas mabuting piliin ang simpleng gulay, prutas at isda na abot kaya at madaling hanapin sa palengke. Hindi kailangang maging mahal o imported ang pagkain para maging masustansya. Ang kailangan lang ay tamang pagpili at tamang dami. May lola akong nakausap na halos araw-araw kumakain ng gulay mula sa kanyang sariling tanim. Hindi siya mayaman pero ang sikreto niya ay disiplina sa pagkain. Ang resulta, kahit ninety anyos na siya, malakas pa rin ang kanyang pangangatawan at malinaw pa rin ang kanyang memorya. Ang simpleng disiplina sa pagkain ang naging puhunan niya para sa mahabang buhay. Ikatlo, huwag kalimutan ang paggalaw o ehersisyo. Marami sa ating mga seniors ang takot gumalaw dahil baka